Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog. Nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo ang mga ganitong video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Guys, ang re-repakin natin ngayon, gummy bear. Ang kilo ng gummy bear ngayong September 2024, 116 pesos. Ang 2.5 kilograms or isang bag na gummy bear nagkakahalaga ng 290 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5 by 7, 30 pieces na gummy bear para sa 20 pesos. Kailangan lang bibilisan natin na ating pag-repack para hindi sumingaw itong ating gummy at saka maging makintab ang kanyang itsura. Guys, kung naghanap kayo ng mga ekstrang pagkakakitaan, pwedeng gawin nyo itong mga pagtitinda ng mga gummy candy or mga iba't ibang klaseng mga kotkotin. Kung nasa mga bahay man tayo guys, pwede nyo rin gawin itong mga pagtitinda ng mga kotkotin. Mas maganda wag nyo lang lalagyan ng screen ng ating mga pwesto para mas kitang-kita sa labas ang ating mga paninda. Guys, mas maganda tayo mismo ang pupunta sa mga palengke o mga pamilihan na. Mas maganda guys, tayo mismo pupunta sa mga pamilyan para tayo ang makakapili ng mga magagandang mga paninda na pwede natin pagkakitaan.
Pag sa mga gummy candy naman guys, kailangan pipiliin natin yung makintab ang kanyang itsura at saka hindi siya naglalagkit. Tulad nitong mga gummy candy. Kahit anong klaseng paninda guys, pipiliin natin ang magandang klase para kumita tayo ng maganda sa ating ititinda. Guys, itong ating nire-repack, ang gagawin ninyo ay bago natin i-seal, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating gustong tubo at saka kung magkano ang ating puhunan para pwede natin bawasan or dagdagan bago natin i-sell. O yan guys, bago natin i-sell dyan, kailangan bibilangin muna natin para alam natin kung magkano ang ating gustong tubo. Ito guys, ang pag-sealed ko, medyo pinipiga ko siya ng dahan-dahan para wala siyang hangin. Yan, oh. Yan, dahan-dahan lang, huwag lang masyadong pipisain ng ating gummy. Yan, oh. Kunting ano lang para walang hangin sa plastic. Yan, oh, maganda tingnan yan pagka sinabit na natin sa... Alam rin lang natin pagsasabitan yan mamaya guys, makikita ninyo kung paano ating technique dito sa mga gummy candy natin nire-repack. O yan. Pag ginawa natin yan guys, kung isasabit natin sa alambre, kailangan gagawa din tayo ng mga pang 5 piso para mas maganda tingnan. At saka kayang-kaya ng ating mga kababayan. Kung mayroon tayong 5 piso, may itong 20 pesos. Yan guys, yung ating pagsasabitan lang yan. No? Alambre lang yan. Saka depende na sa haba ng inyong gagamitin. Eh kung mayroon kayong ganyan na maraming klase na nakasabit, maganda tingnan guys at saka mabili sa ating mga kababayan. Itong mga gummy candy, mabili ito sa ating mga kababayan. O, ganyan lang guys yan. No? Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan niyo ng ganitong mga video, subscribe ang ating channel para hindi nyo mamiss ang mga video na ating gagawin. Thank you guys. Bye!